Ayan mga kaibigan, dumating na yung ating pinakahihintay. Mapupuno na naman ang tindahan ni Ate JB. Dami tayong mga bigas. Ayan. Hello mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Before anything else kaibigan, no, please, please lang, don't mind my background, okay? Medyo maingay po kasi yung aking tindahan ay nasa likod lang ng paaralan. At hindi pa po class hours, no? Hindi pa classes hours, no? Hindi pa nagsisimula ang klase, kaibigan. Kaya naman yung mga students, kaibigan, ang ingay. Pero gusto ko pa rin gumawa ng vlog kahit medyo maingay sila kasi naman maganda yung topic natin pag-usapan. At alam ko makakatulong ito sa iyo, especially kung katulad ka kay Ate JB, isang sari-sari store owner. Ang pag-usapan natin ngayon, kaibigan, ay yung mga bagay na hindi ginawa ng aking mga kakompetensya dito sa place namin. Kaya naman yung ibang mga customers nila napunta kay Ate JB. Kaya naman ito yung dahilan, kaibigan, kaya lalong lumalakas yung aking bintahan. Especially kaibigan, alam naman natin may isang produkto po ngayon na masyadong mataas, no? Grabe ang pagtaas ng presyo, kaibigan. Walang iba yung itong bigas, dear friends. Okay? Lahat tayo siguro naman ay kumakain ng bigas. Kaya naman, lagi kong sinasabi na kahit mahal, magtinda pa rin tayo. Okay? Andito sa place namin, kaibigan, lalo pong lumakas ang bintahan ko ng bigas. Kahit marami akong kakompetensya, siguro apat kami o tatlo kami nagtitinda ng bigas sa place namin. Pero yung ibang customers ng aking kakompetensya napunta sa tindahan ko. Bakit? Tara, pag-usapan natin. Pero kaibigan, before that, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. And sana kaibigan, please, please don't skip the ads. Malaking tulong po ito kay Ate JB. So ngayon kaibigan, pag-usapan natin kung bakit yung aking mga kapitbahay, hindi naman lahat, pero yung iba dito bumibili sa akin, no, especially ng bigas kaibigan, kahit medyo, I mean, siguro tatlo na marami kong kukumpetensya, tatlo or apat kaibigan, bakit sila dito bumibili? Tinanong ko talaga <laughs> kaibigan, no, nagtanong si Ate JB kasi minsan marites, no? Okay lang naman marites tayo <laughs> paminsan-minsan. Tinanong ko talaga kung bakit sila bumibili dito. Eh, yung iba kasi kaibigan, hindi talaga malapit yung bahay nila sa aking tindahan. May tindahan pa na mas malapit sa bahay nila. Ang sabi ng isa kaibigan, yung isa daw tindahan, isa lang, no? Isa lang na klase ng bigas ang itinitinda. So, ang bigas niya kaibigan ay sinanduming, hindi daw buo-buo, medyo may pagka-broken at 60 pesos yung kilogram. 60 pesos. So, isang klase, 60 pesos yung kilogram. Yung isang nagtitinda kaibigan, Matagal siya nagbubukas sa kanyang tindahan. Eh, maaga nagluluto yung aking mga kapitbahay kasi nga klase na, no? May classes hours, working hours. So matagal siya nagbukas. Eh, ako wala pang 5 a.m. bukas. Kaya naman kaibigan, siguro, no? Hindi siguro. Ito talaga yung dahilan kaibigan, kaya dumami yung aking customer at naubos talaga yung aking bigas. Kahit pa medyo mahal, naubos talaga. Kasi nga kaibigan, dapat dear friends, no, maganda talaga yung quality ng ating mga tinitinda. At hindi tayo mataas magpresyo. Hindi ko naman sinasabi na babaan mo talaga yung presyo mo, paano ka kikita, malulugi ka. Dapat fair lang tayo magpresyo kaibigan. Yung magugustuhan ng ating customers at at the same time, kikita pa rin tayo. At mas maganda kaibigan, maraming choices yung ating customers. Yung isa kong kapitbahay, kakumpetensya kaibigan, isa lang yung bigas niya, 60 pesos. Yung iba kaibigan, marami silang bigas, pero matagal naman magbukas. So dapat talaga kaibigan, madiskarte tayo. Yung kailangan ni customer, dapat maibigay natin. So maraming choices kaibigan. Mas maganda, maraming choices. More than 3, 4, siguro 5 kaibigan. Kung marami, malaki yung puhunan mo, mas maganda, marami tayo mga paninda, no? Iba't ibang klase. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo yung proof. No, baka sabihin nyo si Ate JB ay nagsisinungaling. Ipapakita ko sa inyo yung proof kaibigan na malakas talaga ang bintahan ko ngayon ng bigas. Para naman ma-inspired ko kayo at ma-motivate. So mga kaibigan, ipapakita ko na sa inyo yung sinasabi ko na malakas talaga ang bintahan ko ngayon dito sa aking tindahan, dear friends. And before that, no, <laughs> ipapakita ko lang pala sa inyo itong si grocery. Ayan, so nakarating na si grocery. Thank you so much. Mapupuno na naman ang tindahan ni Ate JB kasi ito talaga yung hinihintay ko, no, si grocery mga kaibigan. Na-check ko na po yung delivery. Ayan. Kompleto po. Thank you so much. At mamaya i-display na natin, no? Para itong tindahan ni Ate JB na konti na lang ang laman. Ayan, so may nagtanong pala kay Ate JB sa isa kong mga videos kaibigan, no, na bakit daw ako nagbibigay ng advices paano mapapalago yung aking sarisari store, eh, yung aking tindahan ay wala daw laman. May laman ang tindahan ni Ate JB, dear friends, kaso lang parating nauubos. In fact, parati po ako nagpapadeliver kay grocery. Tingnan nyo, no? In just 2 weeks kaibigan, nagpapadeliver, no? 1 week, twice, no? Twice per week. So, ibig sabihin, dalawang beses po ako nagpapadeliver kay grocery sa isang linggo. So, ito sa first week, sa second week. So, puro grocery kaibigan, no? Meron din akong si Pure Gold, pero kaunti lang. Ayan, so kay Pure Gold kaibigan, kaunti lang yung pa-deliver ko kay Pure Gold kasi medyo mahal sila. So, ayan kaibigan, no, bago ko makalimutan, ipapakita ko lang sa inyo yung sinabi ko, ha? Ayan. So, sa aking mga previous vlogs, no? Sorry, nabulo naman si Ate JB. Sa aking mga previous vlogs, videos, ipinapakita ko sa inyo kaibigan na dito ko po nilalagay yung aking mga bigas. Naka-line, nakahilera yung aking mga bigas. Pero, tingnan nyo naman dear friends, wala na pong laman or siguro 1 kilo na lang ito si Princess Bia.
Si Ivory ni Ate GB wala nang laman. Si Ganador ni Ate GB wala nang laman. So dalawang ganador, kaibigan. So kung nakikita nyo, wala nang akong panindang bigas kahit yung aking bigas na mais. So it's my fault. Inaamin ko, kaibigan, it's my mistake. Naubusan ako ng panindang bigas. Ayan, so wag niyo i-bash si Ate GB ha, kasi parati ko sinasabi na dapat wag tayong maubusan ng paninda. Pero nakita nyo naman, naubusan na yun ng <laughs> paninda. Shout out nga pala, no, sa dalawang players ko dito sa Pesonet Cafe. Si Brando at saka, hi Brando. Hello. Ay, wala ko gipansin Gio. <laughs> Busy si Gio. Ayan. So, dalawa lang sila, kaibigan, ngayon kasi maaga pa, no. So, again, pa kaibigan ha, dito ko nilalagay yung bigas ko na wala na talagang natira. Ayan. So, bakit walang natira? Pag-usapan natin yan, kaibigan, no? Wala talagang natira sa bigas ni Ate GB. So, as of now, kaibigan, hinihintay ko yung aking kasama na nandoon sa Pamilihang Bayan, no? Maaga po siyang nagpunta sa Pamilihang Bayan, kaibigan, para bumili ng bigas. Ewan ko kung bukas na ba, no? Sana bukas na yung mga tindahan, no? Mga supplier, wholesalers ng bigas sa Pamilihang Bayan. So, yung kaibigan, pag-usapan natin, no, kung bakit napakalakas ng bintahan ko dito ng bigas sa aming tindahan. Kahit masasabi natin na medyo nagtaas ang presyo sa Pamilihang Bayan, kaibigan. Alam naman natin, dear friends, no? Medyo nagtaas talaga. So ngayon, pag-usapan natin dahil alam ko makakatulong po ito sa inyo, mga kaibigan. Mga kaibigan, dumating na yung ating pinakahihintay. Mapupuno na naman ang tindahan ni Ate GB. Dami tayong mga bigas. Ayan. Tatlong sako. Siya lang, Got. Ayan. So, thank you so much, dear friends. Maaga talaga sa kaming namalengke, no? Nag-grocery. Kasi nga, kaunti na lang ang laman ng ating tindahan. Masyado talagang fast-moving, dear friends. Mabintang mabinta po. Thank you so much, God. So, tatlong sako ng bigas. Tatlong sako. Ah, hindi. Apat pala. <laughs> Ayan. So, hindi na natin ginamit yung ating sasakyan kasi walang magdadrive. Kaya nag-arkila lang tayo ng tricycle, no? 120 pesos yung pakyaw. Ayan. So, apat na sako meron pa doon, dear friends. Ayan. So, kasi nga, yung bigas, kahit pa masasabi natin na nagmahal, nagtaas yung presyo, mabintang mabinta pa rin, mga kaibigan. So, meron pang isa doon. Si Iko.
Yo, nag-vlogger na.
Nag-vlog. <laughs> Sabi yung nag-vlog yun yung aming relatives, kamag-anak, mga kaibigan, no? Sabi saya, kaliwat. Ayan. Salamat, Kot. Salamat. Ang bigat. <laughs> Wait lang, mga kaibigan, ha. Ayan, so ito mga grocery, kaunti lang, kaibigan, kasi nga nagpa-deliver tayo kay grocery. Ayan. So kaunti lang sa public market. Ayan, so meron tayong uling. Salamat ko. Nagtinda rin tayo ng uling, kaibigan. Hindi na ako nagre-repack ng uling kasi nga may ubo si Ate GB.
Nagpa-doktor ako. Ayan, so naapektuhan yung lungs ko, yung baga ni Ate GB, kaya hindi na ako magripak ng uling. No, nagre-repack ako, kaibigan, ito. No, nagrepack to sako ng uling, ngayon hindi na nakaripak na, no. Shout out, no. Ayan, sa mga bata na nandito, naglalaro sa aking internet cafe. Ayan, so dito, kaibigan, yung ating bigas na apat na sako. Lalagay natin yan. Again, kaibigan ha, mabinta talaga yung aking bigas. Kahit may kakompetensya ako, kaibigan, mabinta pa rin dito sa aming tindahan. Ayan, katulad ng nakita nyo, no, sa aking mga previous vlog, mabinta. At kaibigan, talaga naman mabinta kasi nga ayon. Dahil sa presyuhan natin, kaibigan, at sa dahil nga good quality yung ating bigas. Kaibigan, dapat fair lang tayo magpresyo again ha. Katulad ng sinabi ko, dapat fair, patas magpresyo, hindi masyadong mahal at hindi rin masyadong mura para kahit papano may kita tayo at magugustuhan rin ni customer. Ayan, so apat na sako na bigas, mga kaibigan, at isang box ng grocery. Kasi nga nagpa-deliver tayo kay grocery, no? Mga kaibigan, no? <laughs> Kakarating lang ng bigas natin ay may naghintay na sa labas si Isboy. Ayan, hello Isboy! Maayong buntag. Bibili siya ng bigas, mga kaibigan. Ayan, so hindi pa nga na-display yung ating mga bigas. May nag-abang na, no. Ayan, so kakarating lang pala niya, no. Gusto niyang bumili ng bigas. Ayan, so bubuksan na muna natin yung mga sako, kaibigan, para mabigyan na natin yung ating suki na naghihintay sa labas. Unsa nga bugas imo, boy? Mais, bigas mais ang gusto niya, kaibigan, no? Dito sa Cebu, kaibigan, kumakain kami ng bigas mais. Hindi ko lang alam kung kumakain din ba kayo dyan. <laughs> Kung saan kayo, no? Sa Cebu kumakain kami. At meron pala magpapaprint. Sino na, kasi magpa-print? Kinsa nagpa-print? Kami na send na? Ah, wala pa. Ay, send lang pangan ha. Ipa-print. So, habang tayo nagbabatay ng tindahan, kaibigan, maraming mga bata, magpapaprint sila. Magpa-print sila, kaibigan. Ito yung ating printer. Kasi nga may pasok na, so maraming magpapaprint para sa kanilang assignment tax. Kwenta, di ay koy. Di des kwenta dos. Ayan, so yung bigas mais, kaibigan, yung bigas mais, mura lang. Yung bigas na ito, humay sa Bisaya, mahal. Ayan, so nagkilo na tayo, kaibigan, kasi nga naghintay na yung ating customer sa labas, no, bibili ng bigas. So kakarating na talaga ng ating bigas. Yung isang sako hindi pa na-display at may bibili na. Isang kilo. Isang kilo lang, kaibigan. <laughs> Ayan, so magandang negosyo talaga yung bigas, kaibigan. Kahit mataas, kahit mahal yung presyo, talagang may bibili talaga. Ayun, mga kaibigan, eh, pakita ko na po sa inyo ang ganap dito sa aking tindahan, sa aking sari-sari store. Malakas talaga ang ating bintahan, lalong lumalakas nowadays. So thank you so much, God. At thank you so much sa aking mga kapitbahay na dito pa rin sila bumibili, kaibigan, no, kahit marami pa akong kakompetensya.
Ngayon nga kaibigan, lagi ko sinasabi ha, lagi ko talaga sinasabi kaibigan, huwag kang mag-alala. Asenso po ang buhay nating lahat. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life, tiyak asenso ang buhay natin kaibigan. Tiwala lang. Kaibigan, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagmamahal, suporta kay Ate JB. Lalo na sa inyo kaibigan na hindi nag-skip ng ads. Thank you so much. Malaking tulong po ito sa akin at sa aking family. Please don't skip the ads <laughs> kaibigan, okay? Asenso po tayong lahat kaibigan. Tiwala lang. Claim 8. Asenso talaga tayo. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. God bless.